Good day po sa lahat. Welcome to BPTV once again. Ito po si Coach Bonnie na patuloy tayong nagbibigay ng magandang kaalaman patungkol sa Livegood. Okay? In today's video guys, is tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng sarili nyong website sa Livegood. At itong website na to guys is personalized para sa inyo talaga, para ikaw ang gumawa nito at ito ang pwede mong i-share sa Facebook o anumang social media platforms. Dahil mas maganda ito social at hindi direct na yung katulad doon sa original na binigay sa Livegood Company. Okay? So bago tayo magpatuloy guys, kung ikaw ay bago pa sa channel ko, mangyari po lamang ay pindutin mo ang share, like at bell button para lagi kang updated sa ano at support niyo rin sa YouTube channel ko. Okay. Proceed na tayo guys. Okay? Paano nga ba gumawa ng sarili mong website? Okay. Meron akong ipapakita sa inyo guys. Ito yung website na ginawa ko. Okay? Mamaya sabihin ko kung ang mga credits nito guys. Okay? Now, this is a sample sa ano, ang nakita nyo na image ngayon guys is a sample sa senior ko sa Facebook. Ganito ang makita nyo naman, magito ang content, try your online opportunity here. And then merong Livegood logo. At kung ito ang i-click ng ano mga nanood sa Facebook, ganito ang makita nila. Okay, wow. Picture ko yan guys. See? Sa nakita nyo, personalized masyado ang website na to. Now, kung ikaw ang nakaklik nito, you have only one option here. At itong pindutin ang green button na I take action. Okay, kaya wala ka namang makitang ibang button dyan. Okay? Kung pindutin ito ng ano, viewer sa Facebook, ganito ang makikita nila. Okay, so may makita silang video diyan. At saka itong sinasabing, join the biggest marketing revolution on the planet. Okay? You were brought here by Bonnie Benitez, which is ako yan guys. Okay? Act now, secure your free spot, enter free spot or enter inside. Now, dalawa lang ang option sa viewer dito guys. Okay? Sa prospect mo na galing sa online. Either mag-lock in siya ng free spot niya or mag-enter inside ang pindutin niya. So, kung pindutin niya itong enter inside, ay sa makita nito guys, I'm here to assist you, let's connect. Hindi siya makapasok kung hindi niya ibigay yung ano niya, email, surname, name and surname, pati yung email address niya. O sige, Lagyan natin ng pangalan. Just any pangalan. Halimbawa, viewer ako ng Facebook at sabihin ko halimbawa, Arman, for example. Okay. At yung email niya, if possible, yung real na email. Okay, ano bang ilagay ko rito? Okay. Lawrence. Okay. Lawrence DXB. DXB@yahoo.com. Okay. So, yan. And then, pindutin niya yung show me opportunity. Okay, let's go to contact. Not now. Okay. So, pinindot na natin ng ano. Okay. Livegood presentation, Tagalog or English. Means, meron pa siyang choice, guys. Either pindutin niya ang Tagalog or English. So, halimbawa na lang piliin niya ang Tagalog. Okay. Ito ang makikita niyang presentation. Pindutin niya yung video. Okay.
Pag-usapan na po natin ang Livegood. Ano ba tong Livegood na naririnig natin kanina pa?
So, nakikita niyo guys, yung presentation ni Coach Ferds ang lumalabas dito.
Livegood, gaya ng sabi ko po kanina, this is a pioneering stage. Nilaunch po ito last December 13, 2022.
So,
At ang negosyo po ng kumpanya natin ay wholesale club membership.
nakikita niyo, merong magandang ano dyan.
Yan. Kung sanay ka or nakakarinig ka ng mga club membership program, club membership company,
Yan. Okay. So, patigilin na lang muna natin dahil example lang ito guys. Okay? So, ganyan na makikita niya. Either manood siya ng presentation ng Livegood ng Tagalog or English. And then, mayroon siya ritong question and answer. Okay? Pindutin niyan. At napakarami pang information ang makuha niyo guys. Okay? Biruin mo lahat ng mga information, mga tanong, mga doubt sa isang bagong prospect ay nandito ng kasagutan sa website mo guys. Okay? Halimbawa, how to become a member and Livegood. Okay? Example, pindutin niya.
Ayan. Ang first question nila, Coach Ferdy,
Si Coach Fernan na
Recording in progress.
paano daw
mag-explain sa kanya.
right?
mag-member dito sa Live Good?
Okay? Napakaganda nitong Live Good.
How to become a member in Livegood?
Yun.
Napakaganda nitong Livegood website guys. Okay? Lahat ay nadan. Anong edad pwede mong mag-join dito? Diyos ko. Ano pa bang information ang kailangan niya? Okay? Narito pa ang mga pwede niyang pindutin. Already pre-enrolled, start earning, a lock-in. Pwede siyang mag-lock-in dyan. Okay? Kung gusto naman niya ay products, pindutin lang niya itong cart. O, nandito lahat ang produkto sa Livegood. Makikita na niya. Lahat.
As in lahat. <laughs> Yeah? Lahat ng information Livegood nandito na. Okay. So, don't miss the latest update kung gusto niya yung mga news na galing kay Ben Glinsky. Nandito rin sa website mo, guys. Can you imagine? Ito'y pag-aari mo na website. Okay? So, napakaganda nito, guys. Lahat ng mga yan ay pwede mo pasukan. Sa ngayon, hindi ko lang pasukan dahil sa, ano, ito'y ano lang, sample lang. Pero yan, active lahat ng mga yan. Okay. So, balik tayo. At kung ano-ano pang ano. Now, paano gawin na magkaroon ka ng sariling website mo, guys? Yan ang topic natin ngayon. Okay? So, babalik tayo dito sa ano, sa simula. Okay. Medyo mahina lang internet ko. Okay, nagsimula tayo dyan, guys. Okay. Ang topic natin ngayon ay paano mo ito gawin na mapasayo ang website na yan. Okay? Paano ito ginawa? Okay? So, napakaganda, guys. Ang gawin natin ay punta ka sa Google search bar at i-type mo lang dito HTTPS or pwede na rin idiretso mo At ito ang bubungad sa iyo, guys. Okay? Now, <clears throat> nakalagay dyan, members Livegood username, I am empowered. Okay. Kung gusto mong mag-create ng sarili mong website, ito ang unang page na gawin mo. Dito sa Livegood username, isulat mo yung Livegood username mo talaga. Okay? So, example, gagawan ko ng ano yung downline ko. Gagawan ko ng website. Okay? Ang username niya is GC, okay, SIA, Villapos. Username ha, ang ilagay mo dito. Yung real na ano mo, username mo sa Livegood account mo. Okay, ganyan. PUX, PUZ.
Okay. Halimbawa, iyan yung username mo sa Livegood. Okay? Click mo lang itong I am empowered. Okay? Ganito ang next na bubungad sa'yo. Join the biggest marketing revolution on the planet. You were brought here by GC Villapos. Okay? Now, dahil ikaw yan, gusto mong gumawa ng sariling website mo, punta ka dito sa baba. Okay? Nakita mo itong replicate this website. Replicate, guys, means to copy a website. At ngayon pa lang, i-mention ko na ng website na to na naka-ready na para sa atin, lalagyan mo na lang ng ownership by putting your name, ganon, ay ginawa ito guys, courtesy ni Coach Edgy Garcia. Okay, so we thank him so much na gumawa siya ng ganito na napakaganda na para mapadali ang business natin sa Livegood. Okay, so click mo lang itong replicate this website at fill upan mo lahat ng mga blank dyan. Okay, nakita mo rito, replicate this website, Livegood username. Yung pa rin username na ginamit mo kanina. Halimbawa, ito yung GC Villapos. Okay. Pangalan mo, username mo sa Livegood ang isulat mo dyan. Okay? Now, create password. Ang password na to guys ay dito lang sa website na to. Nakalagay dyan, do not use your Livegood password. So, gagawa tayo ng bagong password talaga para dito sa website mo. Okay? So, gagawa tayo ng password. Halimbawa, Jess 123. Para simple lang guys, ganyan ang gawin natin. So, ikaw rin, mag-create ka ng ano mo, password. At i-retype mo lang ang password, confirm. Okay, Jess 1, 2, 3. At ito guys is case sensitive. Meaning kung merong capital letter dyan at numbers, isulat mo exactly ang ganyang password dito sa replicated website na to. Okay? Click nitong green button, replicate now.
Okay, so ano nakita natin? Members, upload your photo. So, kailangan nating may photo dito guys dahil para ma-personalize itong website na to. Mas maganda na merong photo na talagang pinaka-best na photo na meron ka para realistic ang website mo. Okay? So, mag-click natin itong upload your photo para malagyan natin ng photo at mag-browse ka doon sa ano mo, cellphone mo or sa computer man yan. So, click natin itong browse. Images. Okay. Maghanap ako ng photo. So, hanapan ko ng photo yung downline ko na si Jess. Meron ako niyan dito. Ganito rin ang gawin mo. Hanapin mo yung sariling picture mo para ilagay dyan. Okay. Saan ba yun? Nag-search, search lang tayo. Hanggang sa makita natin yung photo na gusto nating ilagay sa website mo. Okay. So, ito yung si GC guys. Okay, nakita ko na. And then, click select itong top right na to. Select. Nakita mo guys, pumasok na siya sa nitong replicated website natin. And then, anong gawin mo? Pangalawa, sabi dyan, launch your website. Okay. So, nagawa na natin ang website. Okay? Nakalagay dyan, welcome GC Villapos. Congratulations for choosing our platform. Dahil itong platform na to guys is kay, ano to, Coach Edge, ito, AJ. Okay, so pasalamat tayo sa kanya at mayroon siyang nilagay ditong mga videos na makita mo rin dyan kung paano gawin ang website na to. At nakita mo rin sa baba guys, when you are done, get your adventure started by visiting your awesome website here. Now, nakita mo rito guys, meron ditong website address, http://livegood.contact/gcvillapos. Ito na yung makikita mo rin guys, okay, /livegood.contact/your name. At yan yung, ito yung ano mo, ito yung website address mo na pwede mong i-click at i-share sa Facebook. Pwede mo yung kopyahin. Okay. For now, i-click natin yung link sa website mo. Okay? Courtesy by AJ Garcia. So, dahil ito galing kay AJ Garcia, guys, siya ang gumawa nitong website. Ang sa atin lang ay i-replicate natin, meaning i-copy natin, ninalaw niya tayo na magkopya rito at para makagawa din tayo ng sarili nating website with our own links and names. Okay? So, click natin itong website link mo. Okay?
Pwede mo yung kopyahin at i-share sa Facebook. Okay? For now, papasok tayo sa website. Bagong website na na-create natin. See? Sa nakita mo, meron na siyang sariling website with a name. And then, i-click mo yung green button. Huh. Join the revolution on the planet. You were brought here by JC Villapos. Pwede kang mag-log in or mag log in in your free spot now or enter inside. So ito na yung makita ng ano, kung sinare mo yung link na nakita mo kanina, yun ang sinare mo sa Facebook. Okay? Then, anybody clicking there, mapunta sila sa ano na to. Okay. So, ano namang mangyari kung merong mag-click dito sa website niya? Sa nakita mo rito, start entering, lock in your membership now. Kung yan ang pinindot nila. Okay? So, nakita mo rito, meron na itong, see, ang prospect mo ay ganito ang makikita niya. Congratulations on being invited to this site. Okay, enter your user, your email. So, mapwersa ang prospect na maglagay ng email niya dyan. Okay, view our team. See, napakaraming information dito, guys. Okay? Okay, balik tayo. So, halimbawa, gusto lang nila ang product. So, click nila itong cart. Gusto nilang bumili ng product. Okay. So, and then, nandyan yung produkto na yan. At sa nakita mo dito sa pages na to, kita mo ba itong note sa taas? Welcome to GC Villapos website. Now, ang makita din nila dyan, kung nag-create ka ng sarili mong website, welcome to your name website. So, talagang napunta sila doon sa website ng Livegood mo. Okay? So, whatever they do, ayan ay lahat ng mga komisyon mapunta sa iyo. Ito mga produkto sa Livegood. Okay. So, napakaganda ito, guys. Super appreciate ko ang ginawa ni Coach Edge. Okay? Mga latest news galing kay Ben Glinsky. O, lahat ng video sa Glenn Glinsky ay makikita yan sa prospect mo, guys. So, ganyan. Okay? So, halimbawa, i-open natin isa na yan. Si Naudar Kasa.
Get invited on them. So says, got it.
Okay.
Good job. You got it, buddy. Go ahead.
Oh, you can teach an old dog new tricks, my brother.
So, napakaganda nitong website na to, guys. Okay? Community Live Good. At ito naman ang makikita nila, yung ano mo, mga web, mga ano mo, mga details mo sa Facebook, lahat ng mga ginagawa mo dyan. Ayan ang pinost ko, guys. Gusto niyo ba yung pera kanyang karami?
Pampa-good vibes guys. Okay, mga produkto, lahat ng mga pinosting ko guys ay nandito, makikita nila. Okay.
Ito, pasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Bonnie Benitez para sa atong message.
<laughs> At huwag nyo rin tinanong guys, isa akong pastor.
Hallelujah. Pakpakan igsoon.
Okay? Bisaya na lang yan. Kung gusto ninyo. Okay, so hindi ko magtagal dyan. Sample lang naman ito. Paano gawa ng sariling website. Okay. So, with that guys, tapos na tayo sa creation ng website natin. Kung gusto mong magbisita doon ulit, then just nasa Facebook na to guys. Okay. Gusto mo bumisita doon ulit, then i-share nyo lang ang link sa Facebook kahit saan man yan at ganito ang makikita nila. Okay? Yung Livegood logo, at kung i-click nila yan, pupunta doon sa website na kine-create mong bago. Okay. So, hanggang dito lang ang video ko guys. Don't forget, next video ko sa Livegood video 31 ay i-enhance pa natin itong created na ano natin, replicated na website natin. Paano ba maglagay ng landing page? Kasi kailangan mo rin ng landing page guys para pag-click ng audience, pupunta sila doon at napakaganda ang makita nila roon. But for now, wish you good day. See you at the top. God bless us all. Okay?